Naka-uniform ka na. Ng nursing.
Masaya, tas ano, na-excite.
Excited. Future nurse.
Mm.
<laughs> Bagay na bagay sa uniform mo. Mas lalo kang pumuti.
Thank you.
And si mami mo, umiyak pala, no? Dahil sa mga bashing ulit, walang katapusan. Kaya pasensya ulit na nadamay kayo lalo si mama mo. No? Siya yung pinaka nasaktan eh.
Okay lang naman. Kasi lahat naman tayo nababash.
Kaya,
Lahat naman tayo dumadaan sa phase na.
ano na lang, move on na lang. Mami mo rin naman, di ba? Okay na din. Hindi na siya masyado affected.
Okay.
Kasi ang totoo naman, hindi man totoo yung mga nababasa nila.
Kilala naman natin yung sarili natin.
Yeah. So, focus na lang tayo sa future, kung ano yung mga magaganda pang dadating na blessings. Lalo na sa'yo. Umpisa na lang pagsubok mo sa college life. Ano, ready ka na?
Right.
Madaming mga challenges, madaming ano, wala ka ng time mag-vlog niyan. Kay Kalingap Rab kasi busy ang nursing. Kaya mo pang pagsabayan?
Kaya naman pag ano, kaya naman
Kaya pa. May free time pa rin.
para sa Kalingap.
Para sa Kalingap, hindi ka alis.
<laughs>
<laughs> Wait lang.
Ikaw, kamusta?
<clears throat> Okay lang. Ano naman? Kamusta saan ba? Saan ba? Kamusta saan?
Ikaw, <laughs>
Yung buhay ko. Okay lang. Ano naman, masaya. Ano pa rin, tuloy pa rin sa mission. Kung ano yung purpose ko dito sa pagiging kalingap, ganun pa rin.
kamusta yung kamay mo?
Ito, ano, okay na. Konti na lang. Siguro mga 90% na siyang magaling. Para, ano, hindi ko siya alam eh.
Na ano pang nangyari?
After na ito nung Palawan kasi namin. Tapos nung pag-uwi namin ng diet, siguro nabigla nung nag-gym kagad ako. Siguro may ugat. Ikaw, check mo. Pero nurse ka. <laughs> Pero okay na. Matagal nga. Siguro magwa 1 month din. Almost 1 month na.
Tagal na.
Tagal, sobra.
Patingin nga.
So,
<laughs>
hindi mo ba alam? Pero maga, di ba?
Mm.
Ramdam mo naman.
Pero medyo ano naman.
Medyo wala na. <laughs> Okay na.
Ah, konti ano na lang, huwag ka na lang po muna mag-gym.
No, tsaka wag magpwersa yan, no? Ganon din nga. Yun din yung advice nung nagpa-check up ako. Huwag daw muna ganun. Kaso ano ko kasi to, dominant hand, kaliwete kasi ako. Kaya hindi maiwasan na magamit ko siya. Pero ayun, okay na. <laughs>
I never believed in love Some people.
Pinamassage mo na kay Lolo.
Yun nga yung parang last option ko kung sakali hindi pa rin siya gumaling. Pahilot ko. Kaso natatakot ako baka mamaga. Ikaw, anong advice mo? Kailangan ba ipamassage to? Tingin mo?
Siguro po bawal.
Marunong ka? Marunong ka maghilot? Ay, hindi. <laughs> Pero ikaw, pag may mga pilay ka, nagpapahilot ka?
Opo.
Ah, okay. Natatakot ka sa magpahilot. Pero sige, siguro next week pag hindi pa rin siya okay, yun na yung papahilot ko na. Pero ikaw, gusto mo i-try na hilutin. Baka mamaya mo, makachamba ka, di ba gumaling?
Ay,
<laughs>
<laughs>
Baka lalo mamaga.
baka mas lalo mapagaling ako mag-nurse na po kami.
<laughs> Pag-nurse ka na. Okay. But parang ano naman, effective naman yung ano, ginagawa mo. Wala ba kayong ointment para mas maganda?
Wala ko.
<laughs>
Gagaling na po.
Gagaling na. Sige, may tiwala ako sa'yo. <laughs> Pero sana gumaling na. Ito na lang ang pinaka, ano ko ngayon, iniinda. Para makapag-gym na kasi nawawala na rin yung ano ko, yung gains sa pag-gym, kaya kailangan nang bumalik. Joy, napansin ako sa'yo. At parang naiilang ka. Nailang ba sa akin? Hindi naman. Okay ka lang. <laughs> Sabihin mo lang ha. Mo lang. Okay lang?
Okay lang.
Tahimik ka lang talaga. Okay. Bakit? Kaya, pero pag ano, pag wala naman naman na, dali. Pag ako kasama, hindi ka na, ano, maingay ka. So, nahiya ka sa akin. <laughs> Pero okay lang.
Okay lang.
Mag-isip pa ng kung ano man yung mga bilang iba. Ano lang to, gusto ko lang bumawi sa'yo, sa mama mo, dahil sa mga nabash ka. Diba? Hindi mo naman deserve din yung mga nangyari. Kaya ito yung way ko mag, ano, sabi sa'yo. Parang ano lang, mag-ding, pagkwentuhan.
Thank you.
Yan, kamusta yun? Relax ka lang. <laughs> Kinakabahan ka?
Medyo.
Bakit ba? <laughs> Dahil saan?
Sa, ano po, sa,
So, dapat para ano, gusto mo rin na sa words, di ba? Kung ano man yung mga iniisip nila na hindi maganda, huwag nila ituloy na, di ba? Parang ano lang naman. Ikaw ba? Ano <laughs> ang gusto mong sabihin?
ano, wag lang Huwag mo sila
Mm.
yung pagko-compare. Kasi ginagawa naman ng Kalingap yung sila para makatulong sa ano, sa mahirap.
Tama.
Tulad namin, kasi magka-college na kami, na charity yung pera.
Tama. Kasi ito din yung ano, ito yung way, di ba, para matuloy yung suporta sa inyo, mapagtapos kayo bilang scholar. So, yan na lang natin sila, di ba, ang mahalaga is yung mga tumutulong, is susupport is nandyan pa rin. And para sa iyo naman, di ba, patuloy ka sa pag-aaral. Kaya lang natin sila. Basta ang mahalaga sa likod ng cameraman sa totoong buhay, kayong lahat ng mga angels, maayos, di ba? Kahit kung kumpara kayo, di kayo naapektuhan. Tsaka hindi naman totoo dun eh.
Yun naman.
Kaya ano lang, hayaan mo lang sila. Ikaw naman. Ano, Joy? <laughs>
I never believed in love.
Ano ba?
I used to see
May ano rin tuloy ako. <laughs>
my love.